Pagpapataas ng produksyon ng pagkain at maayos na patubig para sa mga magsasaka. Ilan lang yan sa mga tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang State of the Nation Address. Positibo naman ang Agriculture Department dahil sa mga inilatag na hakbang ng Pangulo. Mareport ang ating kasamang si Clazel Pardilla.
Bungad pa lang ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, binigyan diin na ng presidente ang pagtutok sa problemang malapit sa sikmura ng bawat isa.
Mataas ang presyo ng mga bilihin, lalo na ang pagkain, lalo't higit ng bigas. Mahal kong mga kababayan, alam kong damang-dama ninyo ito. Hindi natin winawalang bahala ang inyong mga hinaing at hirap na dinaranas.
Upang masiguro ang sapat na supply at abot kayang presyo ng pagkain, tiniyak ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior ang pagtutok sa pagpapataas ng lokal na produksyon ng pagkain na mahagi ng higit isandaang milyong kilo ng binhi sa mga magsasaka, namigay ng tatlong daang libong inahing hayop at limang daang libong fingerlings. Gumagamit din ng modernong teknolohiya gaya ng satellite para mamonitor ang produksyon ng pagkain.
It just shows how uh, the President is on top of the situation. Although may problema nga tayo, pero nakita niyo naman na lahat ng aspect ng ating uh, from planting hanggang harvest, ang pagbebenta para, para sa pangingisda, yung kailangan na ports and all, al- alam niya at nakatutok ho tayo dyan at napaka-importante talaga na yung suporta ni Presidente ay nandyan sa ating agricultural sector.
Puspusan din ang pagbibigay ng patubig ng pamahalaan sa pamamagitan ng mga multi-purpose dam at solar irrigation.
Sisiguraduhin namin na yung mga, ah, yung mga inputs na ipaparating ng D A at ng ating Pangulo sa ating mga magsasaka ay dapat na sa mga farmers natin prior na mag-release kami ng patubig. That would ensure yung pagtaas ng ating, ah, ah, yield. Pagka in-increase mo yung yield, yung four, nasa four point two yata tayo eh. Kung ma-increase mo lang ng six tons per, ah, hectare, eh food secure na po tayo eh.
Patuloy din ang pag-aabot ng titulo ng lupa na maaring gamitin sa pagtatanim ng palay at iba pang high-value crop. Nakaraang taon, naitala ang record high na twenty million metric tons na palay production.
Yan din ang nakakontribute, no? Kaya mas malaki ang ani natin ngayon sa dinami-dami ng ating mga lupa na titulo na napamigay sa mga magsasaka.
Aabot sa labintatlong milyong metriko tonelada ang produksyon ng bigas, pero hindi pa rin sapat sa labing-anim na milyong metriko toneladang pangangailangan. Kaya gumagawa ng hakbang ang administrasyon para mapunan ito at abatan ang pagsirit ng presyo ng bilihin. Pansamantalang binawasan ang taripa sa inaangkat na bigas at iba pang agricultural product.
Part of the temporary solution was to to, re- to reduce the tariff, because if you have elevated prices uh, uh, in the world market and then you uh, you put on, on top of that uh, high tariff, then the more those prices will be felt at, at the domestic level. So uh, clearly, part of our policy tools uh, to moderate uh, and stabilize prices.
Sa kabila nito, tiwala si Agriculture Secretary Tiu Laurel Junior na hindi babaha ng imported rice sa Pilipinas. Dahil sa mga hakbang na inilatag ni Pangulong Marcos Junior, positibo ang ahensya na tataas ang isa hanggang dalawang porsyento ang agricultural performance ng Pilipinas.
As long as walang malaking bagyo, I think uh, we should be mas mataas ang production.
Para mas maramdaman ito, isang libo at limandaang Kadiwa stores ang bubuksan ng D A sa Pilipinas sa susunod na tatlong taon. Layo nitong ilapit sa mga consumer ang ani ng mga magsasaka.
Plano natin is maging cooperative run ito eventually. So yung mga farmers mismo makakadire- at fishermen ay makakadiretso sa consumers. Yan ang para lumaki ang kita ng mga farmer and fisherman at bumaba naman ang bili ng presyo ng mga consumers. Mababawasan ng profiteering if possible. So para bumaba din ang inflation.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.